Ito, oh, ayan oh. Oh, sige, kain.
Gusto na yan.
Kain tayo, sabi mo.
Pangit mo.
Ay, wag ganyan ah. Kain tayo sa aming. Uh, kikita nyo kami. Ayan, may baon kami kanin at meatloaf at pansit.
Kanin at itik. Itik kasi si Mama.
Kakain. Wag maingay, wag malikot.
Ako na!
Oh. Ma, di ba sabi mo malagkit ang kwan mo? Ay, hindi ganyan. Yan muna. Hindi sila pwede magsama. Oh, tapos ito naman.
Mm.
<laughs> Oh, ayusin para hindi hulog-hulog ang kanin.
Mm.
Sabi ko na nga eh. Ikaw naman talaga eh. Oh, ganito ang pagkain namin. Oh, di ba? Pag kuboy ka, pwede na yan.
Kanin!
<laughs> Ang, ang ulam ng isa ako, kumakain siya rito. Tapos naglalaro. <laughs> Ayan. Ay, ayan. <laughs> Ayan. Kikita nyo ba siya, ne? Nakikita nyo ba? Kasama namin si Nanay Titing.
Ah.
Kain tayo, mga guys.
Mm.
Huwag ka maingay. Dahan-dahan lang ang pagkuhan mo. Mm. Tusok, ano eh?
Gugutom na ako.
Mm. <laughs> Oh, di ba? Kita nyo? Oh. Yan. Nandito kami sa bukid. Silupin ang dala namin, hindi baunan. Para talagang buhay bukid. Mm. Huwag takbo ng takbo. Kumakain ka, tas takbo ka ng takbo. Mm. Diba?
Ah, hindi ni kasi.
Mm. Mm.
Ma.
Mm. Kanin. Yan. Mm, diba? Huh. Makakaraos din yan. Pwede lahat yan.
Ay mo na, ma.
O, sige na, ka na. Kikita nyo ba? Ang lakas ng hangin. Mahangin-hangin dito. Pero kahit mainit ay malamig pa rin. O, si Nanay Titing naglalagay ng mga abono sa kanyang halaman.
Ah.
Mm, sige, kain. Mm, kanin. Mm.
Hi guys! <laughs> Dito kami.
<laughs> Oo.
Nagtatanim, nagdadamo, <laughs> nagpapahangin.
Nag, nag, ano, nagpapahangin, nagpapalipas ng oras.
Kain tayo, Nay. Pansit nyo.
Dito ka lang diyan.
O, daanan lang yan, balong ha. Diyan ka lang sa daanan.
Yan, madaganan yung
Huwag mo apakan ang mga halaman ni nanay.
halaman.
Sayang na.
Nadapa ako.
Eh? Ayan. O, ayusin. Ito ang buhay
Ito ang lakas. Sabihin mo.
sa bukid.
Ito ang lakas.
Mm. Mm, galing. Galing pala siya kumain pag dito sa bukid. Pag sa bahay, nagpipilitan kami ng kain eh. Pipilitan, nag-aaway, pakainin, halos ayaw kumain. Oh, kaya mas maganda dito siya sa bukid. Para kwan. Wag takbo ng takbo, kumakain ka eh. Ayan, oh, diba? Oh. Oh, oh. Opo, yung ang papaya ni nanay na gagawin niyang atsara. Oh, daming ganda, di ba?
Ay, pwede pala dumaan dyan, oh.
Ang papaya ni nanay. Ang lalaki. Oh, ang lalaki ang papaya. Tapos ang daming tanglad. Tanglad pa more. Bili na kayo ng tanglad ni nanay.
Kita eh, ano yan?
Mm.
Ah, pa, hindi mo ba ano?
Ah?
Hindi mo sila friend, di yan makikita.
Ah! Isay tama!
Eh, pag?
Pag hindi mo sila friend.
Hindi.
Sakit!
Pag friend mo, yun lang mga friend mo makakakita.
Ang sakit! Ma! Nadulas ako! Nadulas ako!